Opo. <clears throat> Isang magandang umaga po sa inyo pong lahat, mga kapatid. Happy Monday po sa lahat ng ating pong mga kapatid, saan man kayo naroon ngayon. Nawa ay nasa mabuti po kayong kalagayan. At tayo ngayon ay <clears throat> at alam ko po, hindi po tayo pinababayaan ng Panginoon sa mga oras na ito. Binibigyan niya tayo ng mabuting kalusugan na nagmumula sa Kanya. So medyo mahaba na yung book natin. So ngayon ay ang ating pag-aaral, mag-ingat sa pagtanggi. Aba, matindi pala ito. Ah. Ano kayang klaseng pagtanggi ito? Siyempre, sabi dito, mag-ingat. Ibig sabihin, hindi naman bawal tumanggi. Basta't mag-ingat lang sa pagtanggi. Oo, kung ano yung tinatanggihan mo, di ba? Eh, pagka masamang bisyo, eh talagang dapat mong tanggihan. Eh, pero kung tungkol sa Panginoong Diyos, abay mag-isip-isip. No? Mag-ingat sa pagtanggi na sinasabi diyan. So sabi dito sa ating pinaka-key text, Gawa 5:40-41, sila'y napaniwala niya nang maipatawag nila ang mga apostol, hinagupit sila at inutusang huwag nang magsalita sa pangalan ni Jesus at sila'y pinalaya. Matindi, no? Hinagupit sila at pinalaya. Huwag nang magsalita tungkol kay Jesus. Sa kanilang pag-alis sa Sanhedrin, nagalak sila na ituring na karapat-dapat magtiis ng kahihiyan alang-alang sa pangalan ng ating Panginoon. At sabi niya nga dito, talagang kahit na pinalaya na sila, matigas pa rin ang ulo ng mga apostol. Ang sabi nila, dapat muna kaming sumunod sa Diyos kaysa sa tao. Tayo po ay manalangin. Panginoon naming mahal na siyang nagligtas sa amin, nagbigay sa amin ng buhay. Narito po kami, patuloy na lumalapit sa inyo at aming idinadalangin, O Diyos, ang aming pong pag-aaral ngayon pong umaga. Igawad niyo po nawa sa amin ang karunungan na nagmumula sa inyo at amin pong matutunan, O Diyos, ang nais niyo para sa amin. Maraming salamat po sa pag-ibig niyo po sa amin at patuloy niyo pong basbasan ng bawat isa ayon sa inyong kalooban. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. So mag-ingat sa pagtanggi. So dito yung mga apostol, tumanggi sila na maghiwag ipangaral ang pangalan ni Jesus. No? Hindi sila pumayag, kundi sila ay nangaral, mga kapatid. No? Nangaral sila kahit na hinagupit sila at kahit na sinabihan na sila na huwag ipangaral ang pangalan ni Jesus, tuloy pa rin sila. Ngunit kung hindi nila panatilihin ang mahalagang pagtatagumpay na ibinigay ng Diyos, ayan ha, kung kanilang hahayaan ang mga anumang gawain at kaugalian na muling bumangon at magpakasasa sa makasanlibutang luho, kung pabayaan nila, teka, parang naiba ito. Tama naman na.
Kulang lang ng paragraph. So bago itong word na ito, mga kapatid, sabi dito, kapag kumikilos ang Diyos sa puso ng mga tao para ilapit sila kay Kristo upang dumarating sa kanila ang isang humihimok na kapangyarihan at sila'y naniniwala at ibinibigay ang kanilang sarili sa impluwensya ng Espiritu ng Diyos. Ayan, ay talagang gagabayan. Pero kung tatanggi, yan. Ngunit kung sila'y hindi nila pananatilihin ang kahalagahan nito at sila itatanggi sa gawain ng Panginoon, sila'y masasalakay ni Satanas. Yan pala yun, mga kapatid. Kaya mag-iingat dapat sa pagtanggi. Makikita nilang mahina sila sa kanilang moral na kapangyarihan at ipinahayag sa kanila ni Satanas na walang kabuluhan kanilang subukin ang eksperimento ng pamumuhay ng isang Kristiyanong buhay. Kanyang sinabi, ang karanasang iniisip mong sa Diyos ay resulta lamang na hindi nararapat na emosyon at kapusukan. So yung word na emosyon at saka kapusukan, ayan yan talaga, mga kapatid. Kaya nga iniisip ko, no? Kapag ka maghilig ka magbasa ng Bible, nababasa mo ang Spirit of Prophecy, ang devotional, ang lesson, nababasa mo, pero kung hindi mo naman ma-apply sa sarili mong emosyon, hindi mo ma-apply sa sarili mong karakter o pag-uugali, teorya lang ang alam mo, yung practical application, hindi mo pinahalagahan. Ang pinakamahalaga dito, mga kapatid, hindi lamang yung teorya na nalaman natin yung tungkol sa ating Panginoong Diyos, paano mag-behave ng ganito, paano ang emosyon na ganyan. Mahalaga din, no? Kumpleto dapat na naa-apply sa ating pong buhay para 100%. Kasi yung teorya, 50% lang yan eh. O, kami mga pastor eh, yung pag-aaral namin ng 4 years, 5 years, 6 years sa theology, o minsan pa nga may 10 years pa nga eh, teorya lang yun. Iba yung application. Ibang-iba talaga. Iba yung application, mga kapatid. Minsan dun sa teorya na napag-aralan, isang subject lang yung gumana dun sa teorya. At sapat na yun. Hindi mo kailangan maging isipin lahat ng masyado mga critical kung hindi naman karapat-dapat na i-apply. Ang pinakamahalaga sa application, mga kapatid, bilang isang lingkod ng ating Panginoong Diyos at nagbabasa ng Biblia ay yung relasyon sa mga kapatiran, no? Sa mga nasasakupan, sa kapwa mananampalataya. Yun ang pinaka-the best doon, yung relasyon natin sa ating kapwa mananampalataya at syempre sa ating pong Panginoong Diyos. Kasi po kapag ka hindi, no, ang buhay po natin ay wala lang, masabi lang na nagbasa ka ng Bible.
Yun lang. Masabi lang na mahilig kang, alam mo lang yung quote sa writings ni Mrs. White. Oo, masabi lang na ganun. Pero hindi nakikita sa buhay, wala rin mga kapatid, no? Wala rin. No, hindi rin yun patok sa <laughs> Panginoon. Ano, tinatanggihan mo pa rin yung paggabay ng Banal na Espiritu sa buhay mo. Bakit? Hindi mo na i-apply yung binasa mo. Kailangan yung binasa mo i-apply mo sa iyong sarili. Habang tinatanggap ng, katulad ni Satanas. Si Satanas, alam niya na may Diyos. Kaya lang hindi niya ina-apply na sambahin ang Diyos. No, alam niya, natatakot siya sa Diyos. Pero hindi siya nananampalataya sa Diyos. Hindi siya sumasamba. Hindi niya ina-apply. Teorya lang ang meron siya. Kaya kapag ganyan ang mga tao, yung emosyon at yung po karakter, yung pag-uugali, hindi harmony sa Biblia, para lang si Satanas yan. <laughs> Ha? Teorya lang ang alam, pero yung application wala. Habang tinatanggap ng tao ang mga suhestyong ito ng masama, nag-uumpisang maging kapani-paniwala ito. At pagkatapos siya ang dapat na higit na nakaalam na mayroong mas mahabang karanasan sa gawain ng Diyos, ay sumasang-ayon sa suhestyon ni Satanas at napipighati ang banal na espiritu, mga kapatid, sa kaluluwa. Kapag ka mas pinaniniwalaan natin at mas pinakikinggan natin yung tawag ng kaaway kaysa sa ating Panginoong Diyos. Kaya mag-iingat sa pagtanggi. No? Hindi lagi dapat tumatanggi. Kapag ka ang Diyos ang tumawag, huwag magtanggi, mga kapatid. Pero kung si Satanas at tanggihan mo 100%, doble pa, 1,000% tanggihan mo si Satanas. Pero kung ang Panginoong Diyos ang tumawag, ay huwag tayong tatanggi, mga kapatid. Bakit? Dahil ang ating Panginoong Diyos, nais niya na bukas puso tayong tumanggap sa Panginoong Diyos. At ang tunay na tumanggap sa ating Panginoong Diyos, nakikita yan sa karakter at emosyon. Sabi nga nung iba, no? Makikita mo ang tunay na balat ng tao kapag binigyan mo siya ng kapangyarihan. <laughs> Kapangyarihan mamuno, kapangyarihan ganito ang gawin. Pag binigyan mo siya ng opportunity na magkaroon ng malaki kapangyarihan, di ba yung karamihan ng mga politiko, ang daming pangako, ang daming ganito, ganyan. Pero pag nasa kapangyarihan na, iba na. Di ba? Iba na. May mga iba naman na kapag nasa kapangyarihan na, abay magaling ang buhay, di ba? Lalong nagiging mabait, lalong nagiging masipag sa gawain. May ganun naman. Pero yun na nga, karaniwan sa lupa na ito, ang tao kapag sobrang makapangyarihan, yung kanilang ugali ay na nakikinig kay Satanas <laughs> ay naroon, no? Nabawasan yung pakikinig sa Panginoong Diyos. Yun ang mahirap doon. So kinakailangan na balance dapat ang ating pong buhay espiritual. Mayroon mga kinukuha ang posisyon, sabi dito, posisyong ito na halos hindi napapansin, na madaling maibalik ang kanilang sarili kapag kanilang natanto kung ano ang kanilang ginagawa. Ngunit may ilan na nagpapatuloy na tanggihan ang banal na espiritu habang ang pagtanggi ay tingnan nila bilang isang kakayahan. Oh, yun, no, mga kapatid, no?
Kaya mag-iingat sa pagtanggi. Number one dito, na huwag tatanggihan ang paggabay ng Banal na Espiritu sa puso. Kapag meron kang nagawang hindi maganda, alam mong hindi maganda, at ika'y nakokonsensya, sundin mo yung konsensya mo, sundin mo yung nasa loob mo, mga kapatid. Yan yung pagtawag ng Banal na Espiritu eh. Yan yung pagtawag ng Banal na Espiritu. Huwag mong ano, minsan, ay, may parang bumulong sa'yo pero hindi tinanggihan mo. Tinanggihan mo ang Banal na Espiritu, mga kapatid. At sabi nga, yung mga tumatanggi sa Banal na Espiritu later on, no, hindi nagagabayan ng ating Panginoon Diyos sa susunod. Yun yung nakakalungkot doon. Parang magiging parao ka na. Natitigas ang iyong puso. No? Ibig sabihin na tumigas ang puso, iniwanan ka na ng Banal na Espiritu. Iniwanan ka na, hindi ka na ginagabayan ng Banal na Espiritu, kaya tumigas yung puso. Huwag nating hayaan na ganun, mga kapatid. Isang mapanganib na bagay, sabi diyan, ang pagdudahan ang pagpapahayag ng Banal na Espiritu. Ayan, be careful. Sapagkat kung pagdududahan ang ahensyang ito, wala nang natitira pang kapangyarihang maaaring kumilos sa puso ng tao. Yan na. Yan ang tatandaan natin. Kapag ka tinanggihan natin at pinagdudahan ang paggawa ng Banal na Espiritu, yung iba dyan, shout out ha, na ang Banal na Espiritu ay kapangyarihan lang, pinagdududahan nyo ang kapangyarihan ng Banal na Espiritu. Pinagdududahan nyo ang ating Panginoong Diyos. At delikado yan, mapanganib yan. Kinakailangan na paniwalaan at sambahin ang Banal na Espiritu na siyang ating Panginoong Diyos. Siya ay isang persona, siya ay ating Panginoong Diyos, siya ay third person of the Godhead. No, hindi yan kuryente na pinanalabas ng iba. Huwag kayong maniniwala doon. No? Hindi nila alam ang Biblia, mga kapatid. Sabi sa Review and Herald, February 13, 1894, yaong ibinibilang ang gawain ng Banal na Espiritu sa mga pamamaraan ng tao na nagsasabing ang hindi tamang impluwensya ay dinala para ipapasan sa kanila ay pinuputol ang kanilang kaluluwa mula sa bukal ng pagpapala. Yun, kapag ka pala pinuputol mo ang koneksyon mo sa Panginoong Diyos, ano? Kapag pinapasan mo ang lahat ng gawain sa sarili mong kakayahan, tinatanggihan mo ang paggabay ng Banal na Espiritu sa iyong buhay. So, kinakailangan, mga kapatid, in every decision in our life, no? Kailangan ay lagi tayo nananalangin na, Panginoon, tama ba ito? May mga panahon na kapag ako nagdidesisyon sa sarili ko lang, hindi ako nanalangin. Nakapagdesisyon na ako, tsaka ako manalangin. Para bang pina-aprobahan ko sa Panginoon yung ginawa ko. Panginoon, aprobahan mo to kasi ito, maganda to eh. Dapat pala sasanggunin mo sa Panginoon. At kung may naisip ka na maganda, isangguni uli sa Panginoon. Panginoon, kung ano ang kalooban nyo. Kung ito'y kalooban nyo, mangyayari ito. Pero kung hindi nyo kalooban, Panginoon, please, tigilan nyo itong plano ko. So, ganun mga kapatid, no? Ganun ang pamamaraan para tayo ay Talaga masigurado natin, guided tayo ng Banal na Espiritu. Kasi kung hindi natin gagawin ng ganun, mga kapatid, pinuputol lang natin yung koneksyon natin sa ating Panginoong Diyos. Itong mga apostol na ito, ginamit itong talata na ito, na yung mga apostol, ito yung pangalawang persecution sa kanila. No, nilatay sila at sabi, wag na kayong babalik, ha? Wag na kayong mangangaral dito. Pinaalis sila, mga kapatid. Pero sabi dito, nagalak pa rin sila at itinuring na karapat-dapat ang kahihiyan alang-alang sa Panginoon. At sila'y nangaral pa rin, mga kapatid, ng tungkol kay Jesus. Yan ang magaling. No? Yan ang magandang pagtanggi. Tanggihan yung mga taong nagbabawal sa iyo na mangaral. O minsan yung mga nagbabawal sa iyo na mangaral, yun pa yung mga taong hindi naman talaga nangangaral. Di ba? Sa loob ng church. Yung kung sino yung kontra ng kontra, yun pa yung hindi nangangaral. Yung totoo yun. Oh, pero yung supportive, yun yung mga nangangaral. Dito po, mga kapatid, mag-ingat sa pagtanggi. Number one, natatanggihan natin si Satanas. Yung ating sarili. At yung ibang mga tao na pumipigil sa atin para mangaral. Pero wag nating tatanggihan ang pagtawag ng Banal na Espiritu sa ating buhay, ang ating Panginoong Diyos na nagbigay sa ating buhay, wag na wag nating tatanggihan. No? Mag-iingat tayo. Lagi nating iisipin, ito pa'y gawa ng Panginoong Diyos o gawa ng kaaway. No, kailangan ma-discern natin yun. Kailangan na tayo ay dumalangin sa ating Panginoong Diyos. Hindi komo nasa linya ka ng gawain, eh lahat ng gagawin mo sa Diyos na. Minsan yan, bigla i-contaminate ng kaaway yung isip mo. O, kailangan mag-iingat ka rin. No, mag-iingat ka rin. Hindi dapat tayo kumpiyansa kasi nandito pa tayo sa sanlibutan na nandito ang kalaban, mga kapatid. Kinakailangan na mapagmatsyag pa rin tayo at <laughs> nag-iingat. No? Laging nagmamasid at laging nakakonekta sa Panginoong Diyos sapagkat siya ang nakakakita at nakakaalam ng lahat ng mga bagay. No? Pagpalain tayo ng ating Panginoon at tulungan nawa tayo na patuloy na sumandig, manalig sa ating pong Panginoong Diyos. So ngayon ay patuloy natin isama sa panalangin ang mga kapatid natin may karamdaman, yung si Tatay Uling, na siya ay kumakain na lang sa, tawag nila dun, sa ilong nilalabas niya, sa hose na lang siya kumakain. Sama natin sa panalangin na maging malakas siya, tumibay pa yung pangangatawan niya, malakas pa si Tatay Uling eh. At ngayon din po yung aking nanay na patuloy yung pagmaga ng kanyang kamay. No? Nilapat na namin yung lahat ng ilalapat. Sama natin sa panalangin na siya ay gumaling na sa tulong ng ating pong Panginoon. At gayon din po, kami ni Mrs., no, na patuloy pa rin na nanalangin sa magkaroon kami ng isang anak. Ayan, sa taon na ito, sa susunod na taon, basta't kalooban ng Panginoong Diyos. Gayon din po, mga kapatid, ang inyo po mga prayer request ay kasama sa ating panalangin. Sama natin, isasama ni Brother Melvin Villasano. Pero bago yon, pakinggan muna natin ang awit, papuri sa ating pong Panginoong Diyos. God bless po sa inyo pong lahat, mga kapatid. Ingat po tayong lahat.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa pagkakataon nito na muli kaming napaalalahanan na aming bantayan na aming mga puso, aming bantayan ang mga pag-iisip, aming bantayan ang aming mga pananalita. At kami ay mag-ingat sa pagtanggi, magtanggi sa Holy Spirit. Pagkat sa mga panahon ngayon, kung kami ay patuloy na nagpupumilit magbago, nariyan ang kalaban na patuloy din nagsusumiksik sa aming buhay. Patuloy nawa kaming samahan ng Holy Spirit, magkaroon kami ng malinaw na mata, matalas na isipan, na makita namin ang mali at aming maitama ito sa agarang panahon upang kami ay hindi malulong sa paggawa ng kamalian. At kami ay patuloy na maging inyong tapat na lingkod na nagtitiwala at nagpapakumbaba at nagsusumamo. At maipakita namin ang pagmamahal na inyong pinakita sa amin, sa aming kapwa. Maraming salamat po sa mga lesson sa bawat umaga. Patunay na ito ay tanda na inyong pagmamahal po sa amin. Sa umaga nito, nais namin isama sa panalangin ng pasasalamat ni Ate Resbeb sa kanyang pagsapit muli ng kaarawan ngayong araw na ito. Salamat po sa nagdaang mga taon na binigay niyo sa kanyang mga biyaya at pagpapala, sa kalusugan, sa mga pagsubok na dumating sa kanyang buhay. Salamat po na siyang nagpatatag sa kanyang buhay lalong higit. At gayon din salamat sa mga lessons na bawat umaga na kanyang natatamasa, na patuloy na nagiging daan para sa kanyang pagbabago ng karakter. At sa pagpapatuloy ng kanyang buhay, nais na patuloy na isama sa panalangin na ang Holy Spirit ay patuloy na gabayan siya at gabayan ang kanyang pamilya, na patuloy na magtiwala at magtapat po sa inyo, at gayon din patuloy na umasa sa inyong mga pangako at magpakumbaba at magtiwala at magbantay sa kanilang mga puso upang sa ganun sa inyong sa pagbabalik sila ay patuloy na nakangiti at handang sumalubong po sa inyo. Salamat sa kalusugan, salamat sa lahat ng blessings, at patuloy nawa siyang pagkalooban ng malusog na pangatawan sa mga susunod pa mga araw, mga buwan, mga linggo, mga taon ng kanyang buhay. At mas marami pang makakita ng kanyang liwanag na nagmumula po sa inyo. At patuloy din namin sinasama sa panalangin yung kanyang anak na pabalik sa Bicol bukas sa November 14. Ingatan siya sa daan, ilayo sa anumang kapahamakan at ligtas na makauwi doon sa kanilang lugar sa Bicol. Sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin ang pangangaral dyan sa KC1. Nawa po maraming mga kaluluwa ang mahatiran nila ng magandang pabalita. Mabuting pabalita ng pag-asa na nagmumula po sa inyo. Maraming makarinig nito, maunawaan nila at tumanggap sa inyo bilang personal at tagapagligtas. Kasama na rin ang mga relatives ni Nanay Nerissa. At gayon din namin sa patuloy na sinasama sa panalangin Ang church planting dyan sa General Tinio, at patuloy nawa siyang itong magkaroon ng patuloy na pag-usad upang sa ganun maitayo ng simbahan na ito at mayroon ng lupa at patuloy nawang magkaroon ng progress upang sa ganun ito ay agaran ng maitayo at magamit na silungan ng mga kapatiran dito at magkaroon ng liwanag na nagmumula po sa inyo na kung saan ito ay magiging bahay dalanginan at bahay sambahan, silungan ng mga taong nagugutom sa inyong salita, nauuhaw sa inyong salita. Amin din sinasama sa panalangin ang iba pang mga church planting sites dito sa aming nasasakupan. Sa Tabacao, dyan sa West, maraming mga pangaral na kabi-kabila ang mga bayan ay patuloy nawang samahan kami na Holy Spirit na lalo na ang mga nangunguna rito, sumusuporta rito. Unang-una, ang malusog na pangatawan, malayo sa anumang masamang karamdaman, patuloy na susigasig sa kanilang mga gawain. Sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin ang mga kapatiran na nakikinig ngayon. At isama namin si Nessie Fernandez na siya po ay papakimo. Nawa ang lahat ng procedures ay maging maayos at magkaroon ng magandang resulta ang procedure na ito at siya ay hipuin niyo po na inyong mapagpagaling na kamay. Patuloy na mararamdaman niya ang inyong pagmamahal at maikwento niya sa iba, kamag-anak, kaibigan, kakilala, na kayo ang dakilang manggagamot na nagpapagaling ng lahat ng karamdaman, na nagbibigay ng buhay sa amin at nagbibigay ng pag-asa na magkaroon ng buhay na walang hanggan. At nais namin ding isama sa panalangin ang si Tatay Uling na nasa matanda ng edad, siya ay patuloy niyo pong palakasin sa kanyang araw-araw na pamumuhay. Siya po ay bigyan ng kalakasan sa bawat araw at patuloy na dagdagan pa ang kanyang buhay na makita na ng kanyang mga kamag-anak, kaibit-bahay, kaibigan, kakilala, na kayo pa rin ang Diyos na buhay, na nagbibigay ng pag-asa sa bawat isa. Kasama din namin sa panalangin ang nanay ni Pastor na siya ay patuloy pa rin na may karamdaman, namamaga ang kanyang mga kamay. Ipagawad na sa kanya ang tunay na kagalingan na nagmumula po sa inyo. At ang kanyang kalakasan, pangatawan ay panumbalik upang sa ganoon na kanyang paggawa ay patuloy na magbalik sa dati at maging masigasig pong muli at marami pang ang makakita ng liwanag po na nagmumula sa inyo. Kasama din namin sa panalangin si Pastor at si Ma'am Karin na kanilang hinihintay na baby ay niyo po ipagkaloob sa kanila sa taon na ito, sa susunod na taon.
Nais kaming patuloy na idalangin ito sa inyo na alam namin na ibibigay niyo po ito sa kanila. At sila ay magiging napakasaya at hindi lang sila kundi kami rin naman, at alam namin na kayo rin ay lubos na magiging masaya kapag ito ay dumating na sa kanilang buhay. Kaya patuloy kami umaasa at dumadalangin na ito inyong pagkakaloob sa tamang panahon na inyong nakaplano para sa kanila. Amin din sinasama sa panalangin ang iba pang may mga karamdaman. Ang inang at itang ni Brother Kevin na may pneumonia, patuloy namin silang sinasama sa panalangin na sila ay pagalingin, palakasin ang kanilang pangatawan. Gayon din si tatay ng friend ni Brother Kevin na may cancer, na siya ay nagpapagaling, nagpapagamot din sa mga panahon na ito. Hipuin din siya ng inyong mapagpagaling na kamay. Kasama na rin namin yung pamangkin ni Nanay Pina na aksidente, si Brother Denmark Aranas na sa ospital, si Ateng Sibilia Irelia Bourbon na mayroon ding sakit, at si Jennifer Eusebio Pascua, si Corazon Mina at Imelda Eugenio Garcia, kasama na rin si Sister Amy Kilantang, Jennifer De La Cruz, Ate Esther Lopez, Brother Benjamin, Brother Monty Gamboa Lita, at si Diane, si Ate Grace Samano na patuloy pa rin nasa ospital, nagpapalakas. Ay ang mga pangalan po na ito ay nasa malubhang karamdaman, mga kapatid. Mga kapatid namin na ito ay nasa malubhang kalagayan ang kanilang kalusugan, Ama. Nais namin ilapit sa inyo, hipuin po sila ng inyong mapagpagaling na kamay. Unang-una ay ituwid ang kanilang mga isipan na magtiwala at patuloy na magtiwala po sa inyo pagkat kayo ang dakilang manggagamot at ang aming panalangin ang pinakamabisang gamot sa panahon ng kahit ano pa mang panahon. At gayon din si Kuya Bobby sa kanyang kalakasan, Ate Lorna, kanyang pang-araw-araw na paghanap buhay, araw-araw na gawain, si Ate Gigi Concepcion, Gregorio Santin, si Tatay Pentong, si Kuya Mike Pablo, si Pichi, si ilang family member ni Sister Rose Encarnado, si Brother Romnick Santos, Romnick Erilia, Francisco Renato Santos, Olivia and Rebecca Francisco, Precious Cabasud, Princess Chorquina RC, Sister Nena, Tia Aning, Tia Aurora, Ate Sally Sanchez, Sister Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo Duque at Erlinda Duque. Ang mga pangalan po nito, Ama, ay pawang nasa banig ng karamdaman, nagpapagaling, nagpapalakas. Hipuin niyo po kami na inyong mapagpagaling na kamay. Patawad po kung saan kami nagkulang at nagkasala. Ipagkaloob nawa sa amin ang aming kahilingan ayon sa inyong kalooban, hindi lang sa aming kagustuhan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Amen.